Hello guys, ayan nga, tagulan ngayon. Ayan, maraming tumutubong kabuti dito. Ito yung tinatawag namin kabuting hapon. Ayan, ang dami guys, oh. Ayan, oh. Kinakain yan guys. Ipapakita ko sa iyo kung saan yan, kung anong klaseng kabuti yan yung tumutubo sa lupa. Ayan nga guys. Dito, dito siya nakukuha. Ayan, kung meron kayong ganyang mga area. Tingnan niyo yung area namin, oh.
Dito yung bahay natin dito.
Ayun, oh. Ang luwang. Tapos ayun. Ito yung kabuti na sinasabi ko sa inyo guys. Ayan, mga ganyan siyang kabuti. Ayan, tumutubo lang siya guys sa lupa, oh. Ayan guys, oh. Ayan, masarap yan. Pwedeng ilahok sa gulay. Ngayon guys, uh, i-ano namin, i pa-fry namin ngayon. At dito guys nga sa gawin na to, mas makakapal nga ang kabuti. Ayan guys, ayan, sabay. Sundan niyo ako guys. Mas makakapal sa gawin nito. Hindi na nga namin guys maagad yung ano, yung sa dami niyang tumutubo. Nandito siya. Ah, sa gawin nito, mas marami siyang tumutubo pa. Ayan. Pupunta tayo kung saan sila maraming nagtutubo. Hindi nga namin na agad guys eh. Ang dami niya rito, oh. Tingnan nyo guys. Ayan oh, ito na. Ayan, kita nyo guys, oh, ang dami niya. Ayan oh. Ayun. Ang dami pa niyang tumubo dito guys. Ayan oh, nagtubo doon sa lupa. Ayan. Biyaya guys ng kalikasan yan. Ayan oh, ang dami. Bukas naman guys, kukunin uli namin yan. Pwede ulit pang ulam. Napakarami guys dito sa gawin namin. Lalo pag gaganyang tag-ulan. Ayan, nakakakuha kami. Nalilibre na kami sa ulam guys. Kita nyo yan, nagkalat lang dito yung mga pwedeng iulam oh. Ayan oh. Masipag lang kayo mag-iikot sa bakuran nyo, lalo ganitong maulan. Para tayong makukuhang kabote. Ayan, balik tayo dito. May nakita pa ako isang kupol dito marami eh. Ito pala siya guys oh. Ayun oh, tingnan nyo guys, ang gaganda niya ito oh. Ayan, ganito lang guys pagkuha niya oh. Iangat nyo lang na ganyan oh. O, ayan, di ba guys oh. Libreng ulam galing sa kalikasan guys. Ayan. Kung nagustuhan nyo man yung aking video guys, please follow, like and share naman. Ayan, thank you for watching guys. Uh, pakisamahan ako lagi sa aking pagbablog. Salamat sa Diyos.